So, ayan, meron po tayo ditong ampalaya at kamatis, sibuyas at isang itlog. So, samahan niyo po ako sa paggisa. Ayan, igisa lang po natin yan sa ating isang itlog, ang ating ampalaya para meron tayong gulay. Ayan. So, ayan, painit tayo ng mantika at ilagay natin tong ating sibuyas, red onions. Ayan. At ilagay natin tong kamatis. At isunod natin tong ating ampalaya sa mga bitter dyan. Kumain kayo ng ampalaya para mawala lahat ang bitterness. Yan. Masama yung merong inggit kasi dadalhin kayo niyan sa hindi maganda. Yan. So, sa sunod ay maglalagay ako ng asin. Salt na ano lang, yung regular salt lang po. At of course, hindi mawawala ang ating Magic Sarap.
At ano yung black pepper. Ayan, yung pino. Meron ako dito. Ayan. Pino, pino. Babatihin ko muna yung ating itlog. Isa lang ang itlog na ilalagay ko. Ayan, dapat ang itlog ay hindi siya ma-overcook para hindi siya magpait. Ayan, kailangan. Kasi ako pag nagluluto ng ampalaya, hindi talaga siya mapait. Promise. So, ilagay ko na yung ating itlog. Pagkatalagay ng ganyan, huwag mo na siyang galawin para magbuo yung ating itlog. Mabuo. Ayan. Si Angie nag-premiere. Si Angie. Ayan. So, igagalawin lang yan pag medyo luto na ang ating itlog dyan. Ayan. Hayaan lang natin siya na maganyan siya. Ayan, ko muna si Angie.
Parang naka-live si Angie. Live ba yun o premiere? Live nga. Mama mo, naka-live. Maki Boy, si mama mo naka-live. Ayan. So, dito, pwede na natin siyang galawin. O, diba? Malapit na siyang hanguin. Ayan. Salamat sa inyo dyan. Ayan. Mega love shout out nga pala sa umatid ng aking premiere. Thank you. Ayan. Maya-maya ay pwede na natin siyang hanguin. So, ayan. Pwede ko na siyang ilagay sa aking mangkok. Sa aking serving bowl. Ayan. Hanguin na po natin. Ayan. I-off ko na yung apoy. At ilagay sa mangkok. Ayan. Paano siya, Mary Ann? Thank you. Sandali lang. So, ayan. Ilagay na po natin dito ang ating ginisang ampalaya with egg. Ayan.
Tayo ay nakaluto na naman ng ginisang gulay na ampalaya. Ayan. Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan. Thank you so much po sa inyong lahat. At mega love shout out. This is Lorys Kitchen. Tayo po ay nagluto ng ginisang ampalaya with egg and tomatoes. Ayan. Thank you. Ayan. Sarap oh. Ayan. Thank you so much. Sarap. Masustansya na, healthy pa. Ayan. At pasok sa budget. Ayan. Thank you. And kain na po tayo. This is Lorys Kitchen. Ay muling magpapasalamat sa inyo sa lahat ng inyong support yan sa aking premiere for tonight. Ayan, kain na po tayo. At sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi tayong updated sa aking mga lulutuin. Bye! And shout out sa inyong lahat dyan. Kain na tayo. Bye! Mausok-usok pa oh. Bye!